Oh, man. So yun guys, andito tayo ngayon sa Abuan River Adventure and Eco Park at tignan natin yung mga jet ski at banana boat. Nandito po sila naglalaro dito sa Abuan River Adventure and Eco Park. Ayan. At yan na nga yung jet ski. Kasunod po ang banana boat. Ayan oh. At nandun po yung mga tao, napakarami. Kaya punta na kayo dito sa Abuan River Adventure and Eco Park. Ayan. Tignan nyo naman ngayon, napakarami pa rin pumupunta dito sa Abuan River Adventure and Eco Park sa mga followers natin dyan. Kung wala kayong baon, meron po yung aming pansitan. Ayan, mag-order na lang kayo doon para maligo na lang po ang gagawin nyo dito. O, ayan na naman yung ano, jet ski. O, ayan. Oh, man. Oh, yun oh. <laughs> Ang saya talaga dito sa Abuan River Adventure and Eco Park, guys. Lalo na, meron na tayong pansitan, parisan. Kaya kahit hindi ka na magbabaon, pag pumunta ka dito sa Abuan River Adventure and Eco Park, ang gawin mo na lang, sumakay, mag-relax, pagkatapos mong kumain sa aming pwesto, babalik ka ulit dito sa ilog para maligo na lang. O, di ba? Wala ka pang bitbit, nabusog ka pa, nasarapan ka pa sa aming pansitan. Kaya dito lang yan sa Abuan River Adventure and Eco Park. Ayan, ang saya po ng mga tao na naliligo, lalo na yung mga nakasakay sa banana boat at jet ski. So yun guys, ipapakita ko sa iyo kung saan ang location itong pansitan namin. Dito lang yan sa Abuan River Adventure and Eco Park. Tapat lang po ng Ratan Processing Center. Ayan, nandun naman yung pinopromote kong uh, pagtulugan pag pumunta kayo dito Abuan River na gustong matulog, mag-stay in. Nandyan naman po yung hotel. And then nandito lang po yung pwesto natin guys. Ayan, nandyan lang po yung pwesto natin na pansitan ni Boss Ching, Paris at Pansitan. Nandun lang din po yung Abuan River Adventure and Eco Park. Kaya ano pang hinihintay mo? Let's go! O, alam nyo na guys kung saan tong pansitan ko. Dito lang yan sa Abuan River Adventure and Eco Park.